Cesar Montano naman ay may reaksyon sa bagong na-achieve ng kanyang anak kay Sunshine Cruz na si Angelina na nakabili na ng kanyang sariling sasakyan. Ito ang say ni Cesar.
Katuwa nga eh. Parang naalala ko yung sarili ko dati ng, yung transition na nagji-jeep lang ako. Hawak-hawak ko yung mga damit ko sa jeep. Pupunta ako sa shooting. Nung nakabili na ako ng second hand car, naku, tuwan-tuwa na ako nun. Eh, hindi na nila nakita yun eh. Yung meron kang second hand car na kahit luma, kahit humihinto minsan, kahit hindi mo gustong huminto, humihinto. May mga car, as ayaw mo i-park malapit dun sa shooting, nilalayo mo kasi ayaw mo makita ng kapwa mo artista kasi bulok eh. Pangit. <laughs>
Pero siyempre, proud si Cesar na yung anak niya, si Angelina, nakabili na ng kotse na siyempre, ang ganun din si Sunshine na proud na proud. Kaya lang si Cesar, pa, siyempre, pagkabaguhan ka pa lang, hindi ka pa sikat, siyempre, kailangan mo rin may kotse-kotse. Pero, yun nga, sabi niya, second hand lang.
<clears throat> Mas mahirap nilang na-achieve noon kasi talagang kilala naman natin si Cesar galing din sa ano, 'di mababa, 'di ba?
Oo, sa baba. Pero kasi that time, maliit lang ng talent fee ni Cesar, di ba?
Mm.
Can't afford pa bumili ng mga mamahaling sasakyan.
Mm, brand new, second hand lang una niyang nabili.
Pero tingnan mo siya ngayon. Oo, sikat na sikat na ngayon. Di ba meron din ako nga, may kaibigan din ako na artista. Ang kotse niya hindi rin kagandahan, medyo luma-luma na, na parang nahiya sila na pagka magte-taping siya o kaya may shooting, hindi niya rin tinatabi yung sasakyan niya na van.
Mm. Mm.
Van yung sasakyan niya, ayaw niyang itabi kasi sasabihin, hindi pa siya ano eh, hindi rin siya aircon-airconan, parang walang aircon, parang nahiya siya na, ay teka, ay kaya ano ba yan?
Mm, mm.
Blind item, ay kaya ano ba yan? Eh ba't ang tagal-tagal niya ng artista, yan lang yung sasakyan niya. Na kahit nga ako nagtanong, sabi, ay, eto lang din yung sasakyan niya, ang tagal niya na sa showbiz, sumikat pa siya, blind item, ah. Pero ang sasakyan niyang van, wala ding aircon.
Oo, alam mo
Pero choice niya naman siguro yun, di ba?
nakakatuwa yung mga artistang ganyan katulad noon inabot namin ng hindi pa sikat, medyo bago-bago 'to si John Lloyd na ang sasakyan niya yung Adventure, 'di ba?
Ni John Lloyd. John Lloyd, di ba alam ko?
Na minsan naihatid na rin kami sa office at nakakatuwa rin 'tong si Paulo Avelino na nung baguhan hindi nung baguhan natin nakita natin tumawid diyan sa Tomas Morato kasi wala siyang sasakyan.
Oo. Taxi-taxihan. Oo. Nagta-taxi, SOT.
Pero ngayon, 'di ba?
Oo.
Pero ngayon nilakad nga lang niya, eh, tatawid siya ng ano, nag-taxi nga, nilakad nga lang niya tatawid siya ng Morato at tingnan mo naman sila ngayon, grabe 'di ba, ang gaganda ng mga sasakyan.
Oo. At baka hindi lang isa, baka dalawa o tatlo pa yung kotse. Pero talaga si Angelina parang proud. Siguro may work na rin si Angelina.
Oo, nagwo-work.
Ito ba yung singer-singeran?
Eto na hindi ako sure kung sino singer diyan, pero sabi ni Cesar Montano dun sa last interview niya, ito yung anak niya na Meron ng trabaho, kaya siguro nakabili ng sasakyan, 'di ba?
Sumisinger na ba to? Mm. O yun. Kaya can afford na makabili ng sarili niya sasakyan, di ba?
Mm, correct, oo.
Unlike siya nung dati nagsisimula pa nga lang, second hand siya. Pero ito, bago-bago. Kaya nga pinost yun ni Sunshine Cruz, parang proud na proud sila na yung anak nila ay nakabili na ng sariling sasakyan na hindi sila ang bumili. Kung tutusin, kaya ni Sunshine ibili yung anak niya, di ba?
Oo. Oo, kaya din naman ni Buboy, 'di ba, ni Cesar.
Kaya rin ni Buboy. O anak, ibibili na lang kita ng kotse mo.
Oo.
Parang alam ko sa Angelina yata yung kanta-kanta, yung singer-singera na rin eh, di ba?
Mm, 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 mm.
Angelina, di ba? So congrats, Angelina, may sarili ka ng kotse na galing sa iyong sariling pagsisikap.